It's Liloan, Southern Leyte. Finally.
Good day mga katambay! Isishare ko sa inyo ang lugar na ito para malaman at makita ninyo ang kasalukuyang sitwasyon at kaganapan meron dito. Maaring hindi kayo taga rito at maaring nagbabalak kayo isang araw mapunta dito, at least meron na kayong reference. Doon sa mga nangulilang taga rito, maaring matagal na sa malalayo, malalayong lugar o bansa, ang video na ito ay makakatulong sa inyo para dalawin muli at masilip ang minsanang lugar na inyong kinalakihan. Kumbaga'y isa itong pagbabalik tanaw. Sa ating paglalakbay, pa-shoutout naman kung sakaling nadaanan ko ang inyong bahay o pakilagay na lang sa comment section yung specific time kung saan, saan ko ito nadaanan. So paalala lang siguro, ano, maliban sa nag-malfunction ng aking mapa o Maps Me application, ay pagpaliban ko muna ang paggamit ng mga ito para magkaroon ako ng tsansa na makapag-interact sa pamagitan ng pagtatanong. Hindi po ako taga rito kaya hindi ko rin talaga kabisado ang aking madadaanan. Ang video pong ito ay para sa mga taga ritong matagal nang hindi nakabalik sa lugar na ito. Nang sa gayon, muli nitong masariwa at maalaala ang kinagisnan nilang lugar. Siguro ko pangatlo is uh, i-minimize ko na rin pati ang paggamit ng background music. O minsan hindi ako gagamit nito para marinig ninyo ng buo kung ano ang mga nasa paligid. At uh, napakahalagang daanan o makita ninyo ang mga sumusunod sa ating pag-iikot. Simbahan, munisipyo, public market, pantalan at plaza. At kung city naman, ganun din, except dagdag ko lang ang mga state university o private higher institution. So yun lang, no? Tara, let's go! Andito tayo ngayon sa Liloan, Southern Leyte. Itong part nito ay uh, medyo nabighani ako kasi ang ganda ng lugar, oh.
Ito yung simbahan.
Ito yung simbahan nila nasa tuktok at uh, halatang malapit na siguro ang pista dito.
Taas na.
Oh, ah, mataas yung simbahan nila. Okay, ikutin natin to para makita ninyo kung ano yung nasa loob. Ayun. Siguro kung bagong tatag ang simbahan nito. Kasi makita niyo naman na yung mga pintura ay mga modern na. Hindi katulad nung nadaanan natin nung isang araw dun sa Matalom, sa Maasin City, na talagang, at saka sa Baybay, talagang mga century old yung mga simbahan nila doon.
Kanang mo, mo nang munisipyo diha. Katong puti ang kolor. Uh, na nayon sa diri gidagan tawo. Sa dagat, daplin dagat, dagan tawo. Pero kano sa pista diri? Ah, dapat ugma pa diay kumuanhi.
Okay, at ayon sa napagtanungan ko, bukas pala yung piyesta dito, kaya pala ang daming tao doon sa tabing dagat. Di ko alam kung anong contest yun. May mga ano kasi doon eh, parang may mga may mga patimpalak o kung ano-ano lang, hindi ko alam.
So, advance happy fiesta Liloan.
Ah, tingnan natin mamaya kung pwede tayong magtambay doon.
Sa na diri.
Okay, sige. Ikutin lang muna natin kung anong meron dito sa lugar na ito.
Fiesta di ay sa Liloan ugma.
Ah, gaganda ng mga kabahayan dito. Malamang part ito ng Liloan na pa-, parang mga subdivision. Oh. Tingnan nyo naman, ang gaganda ng mga bahay.
Mao na sa daghan tawo.
Okay, paakyat ito eh.
Balik kita.
Sige nga, baka dulo na. Okay, balikan natin doon sa baba. Yung ano muna, unahin natin yung munisipyo para makita natin kung nasaan yung kanilang pamahalaan, yung kanilang uh, municipal hall o city hall. Ito yun. Hindi ko alam kung anong street ito. Maganda yung lugar, oh. Ang ganda ng lugar. Marami ding tindahan. Mamaya, dadaanan natin yung uh, bandang dagat dito sa kaliwa mamaya. Ting- balikan natin kung anong meron doon. Okay, dito tayo dadaan. Ano ito? Pwede ba rito? Makapagtanong nga. Parang one way. Wala akong nakita na sasakyan doon. Makapagtanong nga.
One way? Ari agi.
Ayun, one way nga. Buti na lang at hindi tayo natikitan. <laughs> Kaya pala walang sasakyan akong nakakitang pupunta roon. Sige, tuloy-tuloy lang tayo. Ako, malayo pa. Ayun, doon sa kabila. Sa kabila. Ang daming aso. Huh? Okay, tuloy-tuloy lang tayo. Ito ngayon ay papunta na ng baybay o dagat. Ikot, ikot tayo mula doon, kakaliwa ulit tayo. Nadaanan ko yan kanina kaso hindi naka-on yung aking yung aking camera. Ayan. Ano ito? School? O parang terminal yata eh. Terminal, palengke. Ayan. Parang palengke. Ano to? Parang palengke yata. Hmm.
Welcome to Liloan Baywalk.
Okay. Sige, samahan nyo lang ako. Ah, hayaan kong uh, naka-open lang lahat. Ah, ito na yun. Oo. Para marinig nyo kung ano yung nasa paligid. Okay? Let's go!
Liloan Public Market. Ako, copyright na naman tayo nito.